Hello, kamusta at welcome back sa aking channel. Alam mo yung mga araw na parang wala kang gana sa lahat? Yung tipong gising ka pero hindi ka talaga gising. Ganun yung pakiramdam ni Eric nung linggong yon. Trabaho, bahay, tulog ulit-ulit lang. Parang may kulang, pero hindi niya maipaliwanag kung ano. May stable naman siyang trabaho, may mga taong nagmamahal sa kanya, pero sa loob-loob niya, parang may parteng nananahimik na sumisigaw ng, ano bang ginagawa ko sa buhay ko? Kung totoo tayo, marami sa atin dumadaan dyan. Lalo na kapag nasa edad na tayong hindi na bata, pero hindi pa rin sigurado kung ito na ba yon? Kasi dati, simple lang eh, magtrabaho, kumita, makapagpundar. Pero habang tumatagal, mapapaisip ka, bakit parang kahit may lahat na ako, parang hindi ko pa rin kilala yung sarili ko? At doon nagsimula yung kwento ni Eric. Isang gabi, pagod na pagod siya sa trabaho. Umupo siya sa upuan sa labas ng bahay nila. Bitbit ang kape at tahimik lang. Tahimik, pero sa loob niya parang may bagyong umiikot. Hanggang sa bigla niyang maalala yung kaibigan niyang si Marco. Dati laging nagrereklamo, laging mainit ang ulo, pero ngayon, kalmado, tahimik, parang may sariling mundo na maayos. Kaya tinanong niya ito minsan, "Bro, anong ginawa mo? Parang ang ayos mo na ngayon ah." Ngumiti lang si Marco, tapos sabi, "Natuto lang akong intindihin yung sarili ko." Simple lang pakinggan, di ba? Pero yun yung linya na bumago sa buhay ni Eric. Kasi doon niya na-realize, hindi mo pala kailangang baguhin agad ang buong mundo mo. Minsan, kailangan mo lang umpisahan sa sarili mo. At dyan pumapasok yung tanong na gusto kong pag-usapan natin ngayon. Paano mo nga ba maiintindihan ang sarili mo? Hindi ito tungkol sa pagiging malalim o philosophical, na parang mga libro ni Socrates o Marcus Aurelius. Ito, simpleng kwentuhan lang kasi lahat tayo, kahit sa tahimik nating paraan, gusto lang naman natin maramdaman na ayos ako. Kilala ko sarili ko. Alam ko kung saan ako patutungo. Unang hakbang, magsimula ka sa maliliit na bagay. Alam mo yung iba, gusto agad ng big changes. Magpapabago na ako. Magwo-workout na ako araw-araw. Magiging masaya na ako simula ngayon. Pero sa totoo lang, ganyan din si Eric noon. After one week, balik ulit sa dati. Bakit? Kasi hindi mo mapapako ang malalaking pagbabago kung hindi mo muna inaayos yung maliliit na ugali. Sabi nga ng mga Stoic, the well-being of your soul depends on the small decisions you make every day. Kumbaga sa bahay, hindi mo agad pwedeng ayusin ang bubong kung marumi pa yung sahig. So bago mo tanungin, sino ba talaga ako? Tanungin mo muna, ano bang ginagawa ko araw-araw na unti-unting binubuo ako o sinisira ako? Subukan mong pakinggan sarili mo. Halimbawa, sa umaga, ano yung unang pumapasok sa isip mo? Pagod na agad, galit agad sa mundo? O nagpapasalamat ka man lang na may isa ka pang araw para bumawi? Kasi kung gusto mong maintindihan ang sarili mo, kailangan mong maging honest sa kung ano yung umiikot sa isip mo tuwing walang nakakakita. Doon nagsisimula yung totoong awareness. Pangalawa, intindihin kung saan nanggagaling ang emosyon mo. Madalas kasi, nagagalit tayo, nalulungkot, naiinggit, o nai-stress nang hindi natin alam kung bakit. Akala mo galit ka kasi may nagsabi ng masakit, pero ang totoo, baka kasi matagal ka nang hindi nagpapahinga.
O baka matagal mo nang kinikimkim yung pakiramdam na hindi ka sapat. Yan yung sinasabi ni Marcus Aurelius. You have power over your mind, not outside events. Ibig sabihin, hindi mo kontrolado ang mundo, pero pwede mong kontrolin kung paano ka tumugon. At doon, unti-unting lumilinaw kung sino ka. Noong sinubukan ni Eric yung gawin, nagulat siya. Dati kasi, konting problema lang, inis agad. Pero ngayon, kapag may nangyaring hindi maganda, humihinga muna siya ng malalim. Sasabihin niya sa sarili, "Hindi ko kontrolado to, pero kontrolado ko kung paano ako magre-react." At yung simpleng awareness na yon, yun ang nagsimula ng malaking pagbabago sa kanya. Hindi niya kailangang baguhin agad yung mundo. Kailangan lang niyang baguhin kung paano niya tinitingnan yung mundo. Kaya kung nararamdaman mong parang gulong-gulo ka na sa dami ng nangyayari, pause ka muna. Hindi mo kailangang lutasin lahat ngayon. Upo ka lang, huminga ka. Tanungin mo sarili mo, ano bang nararamdaman ko at bakit? Hindi mo kailangang mahanap agad yung sagot. Minsan, sapat na yung pagtanggap na, oo, nalilito ako ngayon pero ayos lang kasi bahagi ito ng proseso. At pangatlo, gumawa ka ng simpleng routine. Hindi kailangan sobrang higpit o complicated. Kahit simpleng oras ng tahimik na kape sa umaga, paglalakad sa gabi, o pagsulat ng tatlong bagay na nagpapasalamat ka bago matulog, malaking tulong na yan. Kasi yung routine, parang kompas yan. Habang ang mundo mo nagugulo, siya yung bumabalik sa'yo sa gitna. Sabi nga ni Seneca, "We suffer more in imagination than in reality." At totoo yon kasi kapag may routine ka, bumabalik ka sa realidad. Hindi ka na masyadong nilalaro ng isip mo. Alam mo kung kailan ka titigil, kailan ka gagalaw, at kailan ka magpapahinga. At yung simpleng disiplina na yon, yun ang unang hakbang sa pag-intindi kung sino ka talaga. Minsan kasi, ang pag-intindi sa sarili, hindi naman laging tungkol sa malalim na pagninilay. Minsan, simpleng pag-aalaga lang sa sarili araw-araw. Kasi, habang ginagawa mo yung mga maliliit na bagay na yan ng may consistency, unti-unti mong nakikilala yung sarili mong hindi napapansin ng iba, at minsan, hindi mo rin napapansin dati. At doon, nagsisimulang magbago ang lahat. Alam mo, habang lumilipas ang mga araw, napansin ni Eric na may kakaibang nangyayari. Hindi man dramatic or instant, pero parang unti-unti siyang gumagaan. Hindi dahil wala na siyang problema, pero kasi nagsisimula na siyang maging kalma kahit may problema. At doon niya naintindihan, minsan, ang tunay na kapayapaan, hindi mo hinahanap sa labas, ginagawa mo sa loob. May isa siyang realization na tumatak sa kanya. Hindi ko kailangang kontrolin lahat, kailangan ko lang kontrolin kung paano ko magre-react. Dati kasi, kapag may mali sa trabaho, automatic inis, reklamo, o pagod agad. Pero ngayon, imbes na mag-react agad, humihinto muna siya. Naisip niya, kaya ba akong galit o sanay lang akong magalit? At dun niya na-realize minsan, hindi mo talaga naiintindihan ang sarili mo kasi masyado kang nasanay sa automatic reactions mo. Parang muscle memory ng emosyon, galit agad, tampo agad, stress agad kahit hindi mo naman kailangan.
Kaya kung gusto mong mas makilala ang sarili mo, isang magandang tanong ito. Ito ba talagang gusto kong maramdaman? O ito lang ang nakasanayan kong maramdaman? Yan yung tanong na nagbukas ng mata ni Eric, kasi doon niya nakita kung gaano kadalas siyang nagre-react out of habit, hindi dahil gusto niya talaga. At dito na pumasok yung pang-apat na bagay na natutunan niya, matutong magbigay ng utos sa sarili. Oo, parang sundalo ka sa sarili mong isip. Kasi minsan, kailangan mo talagang utusan ang sarili mong tumigil. Tumigil mag-scroll, tumigil magreklamo, tumigil magpaikot-ikot sa parehong problema. Hindi dahil insensitive ka, kundi dahil gusto mong maging responsable sa direksyon ng isip mo. May isang kwento si Eric tungkol diyan. Noong araw, chain smoker siya. Laging sinasabi, "Hindi ko kaya huminto." Pero isang araw, nagising siya at naisip, kung kaya kong magdesisyon sa trabaho, sa buhay, sa pamilya, bakit hindi ko kayang magdesisyon para sa sarili kong katawan? At doon, nagdesisyon siya, stop. Hindi gradual, hindi try lang, kundi firm na desisyon. And sa una, mahirap. Pero habang tumatagal, napalitan yung craving ng respeto sa sarili. Kasi ang totoo, bawat beses na sinusunod mo yung utos mo sa sarili mo, mas lumalakas yung tiwala mo sa sarili mo. At kapag may tiwala ka sa sarili mo, mas madali mong maintindihan kung sino ka talaga. Ngayon, dumating din yung panahon na napagod si Eric. Siyempre, tao lang. Akala niya kasi, tuloy-tuloy na yung pagbabago niya. Pero minsan, parang bumabalik yung luma niyang ugali, yung pagiging irritable, yung mabilis sumuko. At doon niya na-realize, hindi pala diretsong linya ang pag-unlad. Minsan paikot, minsan pababa bago paakyat ulit. Pero sabi nga ng Stoics, the obstacle is the way. Ibig sabihin, kung gusto mong mas maintindihan ang sarili mo, huwag mong iwasan yung mga mahirap, yakapin mo. Kasi diyan mo makikita kung sino ka talaga kapag nahihirapan ka. Hindi kapag masaya ka, kundi kapag pagod, gutom at sablay lahat. Yan yung sandali na lalabas yung totoong ikaw. Kaya kung gusto mong kilalanin ang sarili mo, obserbahan mo kung paano ka kumilos sa gitna ng stress, hindi lang sa gitna ng tagumpay. Isang gabi, habang nakaupo si Eric sa veranda, bigla siyang napaisip, bakit parang mas malinaw na ngayon ang isip ko kahit hindi naman nagbago ang sitwasyon? At doon niya na-realize kasi natutunan na niyang tanggapin ang realidad. Hindi na siya lumalaban sa lahat ng bagay na hindi niya kontrolado. Tinanggap niya na may mga bagay na hindi niya mababago agad, at ayos lang yun. Ang mahalaga, nagbabago siya sa paraan ng pagtugon. At alam mo kung anong resulta noon? Mas magaan ang buhay. Hindi dahil madali pero kasi malinaw. Yun kasi yung kapalit kapag natututo kang tanggapin ang mga bagay na hindi mo kayang baguhin, kapayapaan. Tapos, may sumunod na leksyon na natutunan ni Eric, ang pag-aalaga ng oras at enerhiya. Kasi dati, lahat pinapatulan niya, kahit yung mga bagay na hindi naman mahalaga. May reklamo sa trabaho, papatulan. May chismis, sasabayan. May opinyon yung ibang tao, apektado agad, hanggang sa napagod na siya. At sabi nga ni Epictetus, you become what you give your attention to. Kaya ngayon, tinanong niya sarili niya, saan ko nga ba ginagastos ang oras at isip ko? At baka ikaw din, kailangan mong tanungin yan. Kasi minsan hindi naman talaga tayo pagod sa trabaho or buhay, pagod lang tayo sa mga bagay na hindi naman dapat nating iniintindi.
Minsan, ubos na ubos na tayo dahil binibigay natin yung oras at emosyon natin sa mga bagay na walang halaga. Kaya kung gusto mong mas maintindihan ang sarili mo, bantayan mo kung saan napupunta ang oras mo. Kasi kung saan ka laging nakatingin, doon ka nagiging tao. Unti-unti, napansin ni Eric habang binabawasan niya ang mga hindi mahalaga, mas lumilinaw kung ano talaga yung mahalaga. Mas natutunan niyang pahalagahan ang tahimik na umaga, ang konting oras na may kapayapaan, at ang mga taong hindi madaldal pero totoo. At doon niya naintindihan, hindi pala kailangan maging komplikado ang buhay para maging masaya. Kailangan lang malinaw kung sino ka at kung ano talaga ang mahalaga sa'yo. Habang lumilipas ang mga buwan, napansin ni Eric na nagbago na talaga ang takbo ng buhay niya. Hindi dahil may malaking nangyari sa labas pero kasi nagbago na siya sa loob. At sa totoo lang, yun ang pinakamalalim na pagbabago sa lahat. Dati, gusto niyang kontrolin lahat. Gusto niyang ayusin ang mga tao sa paligid niya. Gusto niyang mapatunayan na tama siya. Gusto niyang lahat nakaayon sa gusto niya. Pero ngayon, mas gusto na lang niyang maging maayos ang loob niya kahit hindi maayos ang paligid. At dun niya na-realize ang tunay na pag-intindi sa sarili, hindi mo makukuha sa pagsisikap na maging perfect. Makukuha mo yon sa pagtanggap na tao ka, na nagkakamali ka, at okay lang yon. Kasi dun mo talaga maririnig yung totoo mong boses, yung hindi nadadala ng ingay ng mundo. May isang gabi habang nakaupo si Eric napangiti siya. Kasi dati, pag may tahimik na sandali, naiilang siya. Ngayon pag tahimik, dun siya nakakaramdam ng kapayapaan. Dati, pag wala siyang ginagawa, feeling niya tamad siya. Ngayon, alam na niya na minsan, ang hindi paggawa ay paraan ng pag-aalaga sa sarili. At doon, tuluyan niyang nakilala yung parte ng sarili niyang matagal nang nananahimik pero totoo. Isa sa pinakamahalagang bagay na natutunan niya ay ito. Hindi mo kailangang matakot sa pagbabago. Kasi ang totoo, kahit anong gawin mo, magbabago at magbabago ang buhay. Ang tanong lang, sasabay ka ba o lalabanan mo? Kasi ang tao na ayaw magbago, para lang yung ilog na gustong pigilan ng agos mapapagod lang. Pero kung marunong kang sumabay, matutunan mong gamitin yung daloy para makarating ka kung saan ka dapat mapunta. Minsan, may mga bagay sa buhay na kailangan mong bitawan kahit masakit, mga taong hindi na tugma, mga sitwasyong hindi na nakakatulong, o mga dating pangarap na hindi na ikaw. At oo, mahirap yan. Pero tandaan mo, minsan, ang pagbitaw ay hindi kawalan. Minsan, yun ang paraan para makilala mo ulit kung sino ka ngayon. Kasi habang binibitawan mo yung hindi na para sa'yo, nagkakaroon ka ng puwang para sa mga bagay na totoo na para sa'yo ngayon. Sabi nga ni Marcus Aurelius, "The soul becomes dyed with the color of its thoughts." Kaya kung puro takot, duda, at galit ang laman ng isip mo, ganun din ang magiging kulay ng araw mo. Pero kung pipiliin mong magpatawad, magpasalamat, at magtiwala kahit konti, ibang klaseng liwanag ang lalabas. Hindi mo kailangang maging masaya lagi, pero pwede kang maging payapa kahit sa gitna ng gulo. At yon, yung totoong kalayaan. May panahon din na bumabalik si Eric sa mga lumang ugali niya. Minsan nawawala ulit sa routine, napupuno ng stress, o nadadala sa emosyon. Pero ang kaibahan na ngayon, hindi na niya sinisisi sarili niya. Ngayon, kapag nagkamali siya, natatawa na lang siya at sinasabing, Okay lang. Tao lang. Bukas ulit. Kasi natutunan na niyang ang tunay na pag-intindi sa sarili ay hindi perpekto, kundi paulit-ulit. Parang paghinga, kailangan mong ulitin araw-araw. At dito niya natutunan ang isa pang napakahalagang leksyon, ang kahalagahan ng pagtanggi. O yung salitang no. Akala kasi ng marami, para maintindihan mo ang sarili mo, kailangan mong lagi kang bukas sa lahat. Pero minsan, mas makikilala mo ang sarili mo sa mga bagay na tinanggihan mong gawin. No sa mga drama na hindi mo na kailangang pasukin. No sa mga tao na puro hinihingi pero walang binibigay. No sa mga bagay na ubos oras pero walang laman. Kasi bawat no mo, nagbibigay daan yan para makapagsabi ka ng mas malinaw na yes sa mga bagay na tunay na mahalaga. Kaya kung gusto mo talagang makilala ang sarili mo, subukan mong tanungin, kanino ko nga ba binibigay ang oras ko? Kailan ako nagsasabing oo kahit gusto ko naman sanang tumanggi? Kasi baka dun mo makita kung nasaan talaga ang direksyon ng puso mo. Habang tumatagal, mas naging malinaw kay Eric na hindi pala tungkol sa reinventing o becoming someone new ang proseso ng pag-intindi sa sarili. Tungkol pala to sa pagbabalik-pagbabalik sa kung sino ka bago ka natutong magpanggap, bago ka natutong matakot, bago ka natutong makinig sa boses ng iba kaysa sa sarili mong boses. At yung pagbabalik na yon, dahan-dahan lang. Hindi kailangang madaliin. Kasi lahat ng malalim na pagbabago, tahimik yung nangyayari. Kaya kung naririnig mo to ngayon at pakiramdam mo, lost ka, o parang hindi mo nakilala yung sarili mo, huwag kang matakot. Hindi mo kailangang sagutin lahat ng tanong ngayon. Ang kailangan mo lang gawin ay huminto sandali. Pakinggan yung sarili mo at magtiwala na unti-unti, makikilala mo rin ulit kung sino ka. Kasi minsan, hindi mo kailangan hanapin ang sarili mo, kailangan mo lang tumahimik para marinig siya. At tandaan mo, hindi ito karera. Walang maiiwan, walang nauuna. Bawat isa sa atin may sariling oras. Ang mahalaga, gumagalaw ka kahit dahan-dahan. Kasi ang maliit na hakbang araw-araw, kapag pinagsama-sama, nagiging daan papunta sa malaking pagbabago. Sabi nga nila, little by little we walk far. Kaya kung nandito ka ngayon, gulong-gulo, napapagod o naghahanap ng sagot, relax ka lang. Hindi mo kailangang perfect na maintindihan lahat. Ang mahalaga, willing kang makinig sa sarili mo kahit mahina pa yung boses niya. Kasi sa bawat araw na pinipili mong makinig, unti-unti mong nabubuo ang sarili mong kapayapaan. At gaya ni Eric, darating din yung araw na mararamdaman mo na lang, tahimik ka pero buo. Hindi mo pa alam lahat, pero alam mong ayos ka na. At sa puntong yon, masasabi mong, ngayon, naiintindihan ko na hindi ko kailangang maging ibang tao, kailangan ko lang maging totoo sa kung sino ako. Kaya kung may natutunan ka sa video na to, share mo naman sa comments kung anong parte ang pinakatumama sa'yo.
Gusto kong marinig kung saan mo naramdaman na, oo nga, ganun din ako. At kung gusto mong mas marami pang ganitong kwentuhan, mga simpleng usapan pero may lalim, huwag mong kalimutang i-like ang video, mag-subscribe, at i-share sa isang taong alam mong kailangan marinig to ngayon. Tandaan mo, hindi madali ang magbago, pero posible. Hindi mabilis ang pag-intindi sa sarili, pero sulit. At habang patuloy kang naglalakad sa direksyong yon dahan-dahan, kalmado, totoo, malalaman mong hindi mo pala kailangang hanapin ang sarili mo, kasi matagal na pala siyang nandun. Hinihintay ka lang niyang marinig. At sa araw na maramdaman mong payapa ka na kahit hindi perpekto, yun ang araw na masasabi mong, ngayon, kilala ko na talaga ang sarili ko. Quick lang, bago makalimutan, i-comment mo kung saan ka nanonood. Gusto ko makita kung saan umaabot tong channel na to.